Morning po sa lahat. Ibababa po namin tong Grab tarpaulin dito sa Bocaue Exit mga kabayan kasi may Bagyong Goring. So yan, tara, akyat tayo sa taas. Yan. So yan, akyat na kami mga kabayan. Si Bagyong Goring. Yan, okay. So yan, tinatanggal na yung nasa gilid. Yan. Kasi kukurtina namin to mga kabayan. Yan. Tinatanggal na to sa gilid. Sa baba, tinatanggal ng mga lubid. Nakatali, alam mo. Yan. Okay. So ayan ang mga kabayan, nakatali na, nakatiklop na siya. Hanggang pababa. Nakatali na. Tinatali na ng mga tropa. So ayan. Okay. Pati yung backing sa likod. Yan. Nakatali na rin yan. Yan. Iligpit namin kasi to kasi may Bagyong Goring. Ito naman yung Grab. Ito nakatali na yung Grab. Grab tarpaulin facing Bagyo. So yan, nakatali na siya. Yan. Hanggang doon, gilid. Hanggang sa baba. Ito naman ngayon ang view. Facing Bagyo mga kabayan. Yan. Ikot natin ang view na ito papuntang Philippine Arena. Yan. Ito naman yung Philippine Arena. Tapos ito naman din ang Facing Manila. Yan. Ito naman yung view. Punta naman. So yan, bababa na tayo mga kabayan. Dito tayo bababa. May hagdanan na yan. So yan. Marami kaming ibababa ngayon kasi lahat ng site bababa namin. Dahil sa Bagyong Goring. Kasi sa Monday walang pasok kasi mga kabayan. Okay. So yan, okay na. Yan, natali na yung sa baba. Oh, shout out kay Emilio Misterio. Yan. Pababa na kami, natali na tong Grab. Yun. Ayan, si Ramil Sagada, si Budong, ay Centeno, Milton. Yan. Eduardo Hawak. Tinatali. Tapos lipat naman kami doon sa Mapulang Lupa. Alberto Teño. So, yun. Rinaldo Ginar. Yung mga kabayan. Bocaue Exit. Yan na, si Alberto Teño, bumaba na. Okay. Next naman ang gagawin namin sa Mapulang Lupa naman kami. So yan, nakatali na siya. Safety na para sa hangin.
Good morning sa lahat. Dito kami ngayon sa Mapulang Lupa, Valenzuela City. Kasi ibababa namin yung prime. Yan o, yung prime na tarpaulin na yan. Bababa namin kasi Bagyong Goring. Goring daw ang pangalan ng bagyo eh. Kaya ligpit kami ng tarpaulin. So ang kasama ko yon si Emilio Misterio yan. Kasama ko. Di lang yan, marami kami yan oh. Mga kasama ko. So yan, nandun na sila oh, mga kasama ko yan. Liligpit kasi namin to dahil may bagyong Goring mga kabayan. Bagyong Goring, tumigil ka na. Bagyo ka lang. Ang hilig mong bumagyo. Di ba? Yan, ibababa na namin dito yung prime. Medyo mahangin na nga mga kabayan eh. Huwag naman sana matapos mo na to lahat ang aming ginagawa. Pati ito bigatin, insurance by insurance. Liligpit din namin to mga kabayan. Dahil si Bagyong Goring, baka mamaya mamimihasa na naman ito. Mamimiruhisyo. Okay, akit na kami dito. Ito muna ang mauna namin. Yung prime na billboard. So yan, tinatanggal na yung mga alambre sa gilid mga kabayan. Yan. Bago namin itiklop to. Yan, nakatanggal na yung sa baba. Yan. Para maitiklop. So yan. 50-75 tong lona na to mga kabayan na aming liligpit. So yan mga kabayan, yan na itiklop na, naitali na sa bawat poste yan. Tinatali ng tarpaulin na prime. Yan, isa nang to. Isa, malaki 50-75. So yan, nakatali na siya yan. Meron pa isa, bababa. Yan oh, yan yung insurance bigatin. Itiklop din yan siya mga kabayan. Okay, baba na tayo. So yan, naligpit na yung prime na tarpaulin. Yan, natali na siya. Okay. Safety na siya, nakatali na. Tawag niyan ng tali namin, summit siya, summit. Hindi na muna namin kinukurtina kasi mahangin na eh, hindi na kaya. Summit lang ang style na tali na ito. Yan, baba na kasi lilipat na naman.
Ito naman mga kaparaiso ang ibababa. Itong Bigatin Insurance. Yan. 40-40 lang ito. Medyo may kalitan lang ng konti pero mabigat-bigat din ito. So ayan, tara. Akyat na tayo sa taas. So andito na yung mga tropa. So ayan mga kaparaiso, naitali na ang bigatin tarpaulin. Yan. Nailigpit na. Ang sunod naman namin dito na area, yung Balintawak site na kami mga kaparaiso. Yan, Balintawak. Kasunod dito at saka Camachile. So ayan, tinatali ng maayos para safe siya sa hangin. Okay mga kabayan, baba na tayo. Tara, baba na tayo. So ayan, dito na kami ngayon sa Balintawak. Itong Mr. DIY, liligpit din namin ito. Titiklop namin. Dalawa kasi ito, double piece eh. Fishing Monumento and Fishing Cubao. Okay, tara. So ayan, nandito na tayo sa rooftop ng ito. Yan. Ititiklop na to mga kabayan yung Mr. DIY. Yan, liligpit na namin to. Tara, akyat na tayo mga kabayan. So ayan mga kabayan, natali na yung Mr. DIY. Nailigpit na siya dito sa EDSA Balintawak. Double piece kasi ito mga kabayan. Ito isa. Ito. Yan, naitali na siya. Yan. Fishing Monumento naman ito. Yan, natali na sa taas, na safety na siya mga kabayan. Okay, tara, baba na tayo. So ayan, naligpit na siya mga kabayan. Yan. EDSA Balintawak. So ayan mga kabayan, dito kami ngayon sa Camachile. Itong bisyo na to na tarpaulin. Liligpit din namin to mga kabayan. Kasi nga may bagyo. So yan, dito kami ngayon sa Camachile. So ayan. Nakapatong kasi ito sa taas ng building. So ayan. Andun na yung mga tropa, umakyat na. Kasi tatali lang ito eh. Liligpit. Para safety. So ayan na sila, nag-aakyatan na para itiklop ang tarpaulin. So yan, nasa taas sila mga kabayan, mga kaparaiso, nasa taas sila. Yan. Tinatanggal ang mga alambre na sa gilid.
So ayan mga kababayan, yan ang bisyo na tarpaulin na tinatanggal ang mga alambre sa gilid kasi liligpit dahil may bagyo. Yan, oh, mahangin lang dikit. Kaya di siya matiklop agad-agad. Yan oh. Mahangin lang talaga, di siya basta-basta kagad matiklop. Dahil dikit na dikit siya sa mga bakal. Talagang hinihila nila. Kasi wala, dikit talaga sa mga bakal. Hirap siyang itiklop. Dito lang yan sa Camachile, mga kabayan. Camachile. So yan, unti-unti na nilang natiklop para maitali. So yan, natiklop na nila, naitali na nila ng dahan-dahan, mga kaparaiso yan. Natali nila, ang gamit nilang tali, banjiro. Kailangan lang kasi mailigpit ito dahil may bagyong Goring. Ang pangalan ng bagyo, Goring. Okay, maraming salamat. So ayan mga kabayan, naitiklop na rin ang bisyo na tarpaulin. Yan, naitali na nila pa dahan-dahan hanggang pababa. Kailangan lang kasi ito mailigpit dahil may bagyong Goring na paparating. Pangalan ng bagyong Goring, kamag-anak ni Gloria. So yan, oh, nakatali na siya mga kabayan dito sa Camachile side. Okay. So yan, tapos na, nagbaba na mga tropa, mga kabayan, sa pagtali ng tarpaulin na Bisyo. Bisyo kasi yung pangalan nito. Nakalagay sa tarpaulin. Okay. So ayun mga kabayan, dito kami ngayon sa Quiapo, dito sa site, sa area na billboard na aming ginagawa.
So, ayan. Ito yun, oh. Bababa kasi namin tong Jolly Foam. Jolly Foam. Kasi may bagyong pangalan Goring. Liligpit namin siya, titiklop namin, tatali para safety. So, ayan. Quiapo Church, eh, Nazareno. Dito lang yan sa Manila. So, ayan. Dito tayo ngayon sa taas, sa bubong. So, ayan, nagdatingan ng mga tropa para aakyat na. Okay, aakyat na kami dito sa Jolly Foam. Sanya Lopez ang model nito eh. Sa Jolly Foam na ito. Sanya Lopez, shout out sa inyo. Dalawa kasi ito ang aming ililigpit, mga kaparaiso, mga kabayan. Yan. Uy, dito yung isa. Nagpahinga muna bago umakyat. <laughs> So yan mga kabayan, naligpit na yung fishing Isetann. So yan oh. Naligpit na siya mga kabayan. Tapos ito naman isa, fishing Lawton. Naitali na rin siya dito sa Quiapo, Manila. Yan, maulan na mga kabayan, maulan na. O, di ba? Yan. Ito ang view ngayon ng Manila. Quiapo, Manila. Ito naman ang fishing Lawton. Ang view, ang magandang view sa Quiapo, Manila. So yan mga kabayan, baba na tayo. Kasi maulan na eh. So yan, nakatali na siya. Nakaligpit na mga kabayan. Hanggang sa taas. Double piece to. Yung isa fishing Lawton. Yan, safe na siya. Yan. Okay, tara, baba na tayo. Baba na. So yan mga kabayan, dito kami ngayon sa E. Rodriguez, Quezon City. Dito na naman sa area ng Billboard. Ito siya, Sogo Hotel. Iligpit kasi namin ito mga kabayan dahil may bagyo. Ang pangalan ng bagyo, Goring, kamag-anak ni Gloria. Yan. Ligpit namin to, titiklop namin, tapos tatali namin sa gitna. So ayan. So ayan, papuntang northbound itong area na ito. Ito naman, southbound, papuntang south. Yan, okay. So yan, tinatanggal na yung mga alambre sa gilid.
Double piece kasi ito ang ililigpit namin mga kaparaiso. Tara, akyat na tayo. So yan mga kabayan, yun. Natitiklop na. Yung isa naman na tiklop na siya yun. Yung pababa, yan. Ang tarpaulin na Sogo Hotel. Yan. Dito yan sa E. Rodriguez, Quezon City. So yan, pati mga ilaw ipapaling din para safety. O, diba? Hanggang doon pababa. Okay. So yan, nakatali na ang dalawang tarpaulin na Hotel Sogo, mga kaparaiso, yan. Dito sa E. Rodriguez, Quezon City. Yan. Kailangan na kasi mailigpit para safety. Mahirap na. Eh, pagka napunit, ang lakas ng kalapak niyan. Hindi mo alam kung saan mapunta. Baka mapunta pa sa mga high tension. Eh, delikado. Yan. Double piece ito na dalawang Hotel Sogo na tarpaulin, mga kabayan. Okay, tara. So, yan oh.
Pangit ang casing mo.
Babaan na. Yan mga kabayan, na ano na siya. Nailigpit na. Tatali na lang siya. Tatali. Para safety sa hangin. Okay. So, yun. Natali na siya hanggang pababa. Yan oh. I-kuha natin. Yan. Okay na siya, naitali na siya mga kabayan. Wilson, San Juan City. Okay. So yun mga kabayan, mga kaparaiso, dyan sa ating YouTube channel. Dito naman kami sa Cubao. P. Tuazon, Cubao, Quezon City. Tapos itong COL, yan, nililigpit din namin to, ititiklop din namin yan. Kasama yan sa ligpitan ng Bagyong Goring. So ayan, andun na yung mga tropa, umakyat na ang mga magagaling na mga Spider-Man. Dalawa kasi to dito sa P. Tuazon, Cubao, Quezon City. Yung isa nasa wall sign. Ito yun, wall sign. Ang nakalagay sa tarpaulin na ito, ang kanyang kuan, chill. Nakalagay dyan, chill. CHIL, double L.
So, dito tayo ngayon sa may rooftop. Medyo baha-baha yung rooftop, oh. Yan, baha-baha. Akyat na tayo mga kabayan. Kasi andun na yung mga tropa sa taas. Yan. O, di ba? So, yan na mga kabayan, naitali na ang COL P. Tuazon Cubao. Yan. Facing Crame ito. Santolan pala. Nandun na yung Crame, oh. Yan. May tali na. Facing Cubao. Ay, facing Crame pala. Makati. So, ayan. Nailigpit na. Meron pa isa. Yung dun sa may wall sign yan, oh. Liligpit din yun, yung wall sign. I-kortina siya. Yan yung wall sign. Okay. So yan, dumaan na yung aking service. Yung may train dito. Yan, Araneta, Cubao, Quezon City. Araneta Center yan dyan. So yan, yan na yung COL na ligpit na siya mga kabayan. Facing Santolan. Yan. Tapos yung wall sign naman, ito naman ang iligpit namin. So ito yung wall sign yan. Chill yan, chill. Chill yung nakalagay dyan sa tarpaulin niya. Chill. Yan. Dito yan ba? Kortina. Hatakin yan dito, pa-kortina. Yan. Okay, ang taas ng building oh, dito sa Cubao. So yan, nandun na sa yun, doon na, nakatali na. Okay. Nailigpit na siya doon, na kortina na siya, mga kabayan. So yan, yan na. Diyan na siya nakatali, hanggang doon pababa, tatali yan siya. Okay. Facing Santolan mga kabayan. Ang ating view ngayon. Ito naman siya, facing northbound. NLEX, papunta na ito naman. Yan, sa Araneta Center. P. Tuazon, Cubao, Quezon City, mga kabayan.
Okay, baba na tayo. So ayan mga kabayan yan, nakatali na ang wall sign dito sa P. Tuazon, Cubao. Hanggang baba. Okay. Dito tayo ngayon naka-view sa Fishing Santolan. Santolan ito mga kabayan. Yan. Yan, Fishing Santolan, Crame, yan. Minab. Quezon Ab, Minab to. Min Avenue. Okay, tara, pababa na tayo.